Mga idol, flex ko lang itong aking mga gamit ha. Yan lang oh. Flex ko lang itong gamit ko. Ito. Oh. Ito mga ito. Anang linisan ko muna ha. Papatayin muna natin mabuti ha. Yan oh. Yan, flex ko muna ha. Ay nako. Baka sakaling tayo magka meron ng trabaho. Kinakalawang na kasi. Kinakalawang ng ka kaanuhan. Yan oh. Kalawang na. Kinakalawang na ang gamit ko. Shout out sa mga makakapanood nito. Ayan oh. Ito lang gamit oh. Kinakalawang na oh. Ayan oh, may kalawang oh. Oh, kalawang oh. Ito oh. Bagong-bago pa naman. Linisin ko lang ha. Flex ko lang ang mga gamit ko. Ganito lang gamit ko eh. Kaya kung kayo magpapagawa, ano lang kayo, ah, chat lang kayo diyan sa channel ko. Ayaw kasing kinakalawang yung aking gamit eh. Ayan oh. Basta Lunes, may gawa na tayo. Ayan. Oh. Oh, diba? Ito lang gamit ko. Ito ang gamit. Ayan oh. Yan lang gamit ko. Labor ako eh, labor. Gamit ito ng labor. Pag walang mason, yun, nagmamason ako.
Saan ito ang bikini?
Ha?
Saan ba nabigay?
Pag labas niyo mo dyan, nandun sa isang kanto lang, kantong-kanto lang bakery.
Malayo?
Malapit lang, dyan lang. Pagkaahon mo lang. Yan, oh. Yan, ito ang gamit. Ito, ito ang tinatawag na radelang bakal. Ito. Ito naman, radela. Radelang ano naman to? Radelang, tawag doon? Ah, goma. Yan oh. Yan. Hmm. Ano, yan.
Kala ko ba nagtapunan ng basura, ba't nandito pa?
Baka mas taas pang ano, truck. Ano. Baka nasa taas pang truck. Maitapon din yan. Maitapon din yan.
Parang kanina kasi pag may dumadaan ng mga nagtatapon.
Eh, dinidiretso sa taas. May nangihiram kasi nito.
Ano ba yung ginagawa?
Nililinis ko yung aking ano. Yan ang gamit ko. Ito yung mga gamit ko. Sa pagmamason. Ito. Pag may ma pag walang mason, ako nagmamason. Yan oh. Ito. Ito lang mga gamit. Yan. Yan oh. Oh. No. Ano?
Galuto.
Ganyan lang. Yan ang gamit ko eh. Baka Lunes may trabaho na ako. No? Nasa mga marami pong salamat sa inyo lahat. Ano?